So, ayan, magpapak na kami. So, ayan, ito na yung mga binibigay niyong gifts. Ayan na sila. Ipapak na namin. Go. So, ay, namili na kasi ako kanina ng ano, mga school supplies. Ang bibilin ko kasi, um, grade one to grade six. Pero ang nabili ko lang kanina, um, grade one hanggang grade four kasi wala silang stocks ng pang grade five to six. Ayan. Kulang pa yan, ah, kulang pa yan. Ayan, oh. May mga papel, may mga, ayan, ito yung lagayan.
Ito yung lagayan nila.
Yes. Tapos may mga pam, ano, pantasa.
Perfect. Colors.
Yan. Diyan na pupunta yung mga gift. Ha? Ano sinasabi? Charis. So, ayan, may mga kargador tayo. <laughs> Ayan. Sana all tomboy. Ayan. So, ayan, ito yung mga lapis. Yan. Sobrang more more! Go. May makulit dun, oh. So, ayan, ganito siya. Ito, dito ko ilalagay. So, ito. Kada, ano, kada estudyante may tatlong notebook.
Yes.
Ayan, may tatlong notebook.
And
Tapos, may, grade one pa lang to, ah. Tapos, isang papel na pang grade one.
pad.
Tapos, meron tayong ruler, pencil, tapos pantasa, okay?
And
So, ayan. Ang bibigyan natin, grade one to grade six na estudyante.
elementary.
Sobrang more more nito. Tapos, um, hindi lang ito, magpapakain din tayo. Iyon din, galing din yun sa mga gift na binibigay nyo, okay?
Ano?
So, ayan. Yes! So, ayan, magpapak lang kami. Tapos, arr! Oh, ito, pang grade two. Oh, go. Ayan.
Yan. Kasi mga nag-grade two kami, be.
Ayan. So, eh, di ba kasi nag-promise kami, ito, tinutupad na namin. Tsaka talagang gagawin talaga, gagawin ko naman kasi talaga to kasi nga, dito sa lugar namin, sa, kung alam niyo yung Montalban, meron kasi dito Puray, tinatawag siya Puray.
Dumagat people sila.
So, yun, may mga dumagat doon, um, doon talaga sobrang um, deserve nila to. Go. Sige na, babay na, kita-kita na lang doon.